Sa isang maliit na bayan, nanirahan si Aling Berta, isang matandang babae na kilala sa kanilang komunidad dahil sa kanyang malasakit at malasabik na kalinga sa mga bata. Bagamat hindi niya naranasan ang pagiging ina, itinuring niya ang bawat bata sa kanilang barangay bilang kanyang mga anak. Siya ay madalas na nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, mula sa pagkain, aral, hanggang sa moral na suporta. Isang araw, dumating ang isang malungkot na balita. Si Lito, ang isa sa mga batang itinuring na anak ni Aling Berta, ay nagkasakit ng malubha. Siya ay isang masipag na estudyanteng may pangarap na maging guro para maiahon ang kanyang pamilya sa kahirapan. Subalit dulot ng kakulangan sa pera, hindi agad naipagamot si Lito. At ang kanyang kondisyon ay lalong lumala. Sa kanyang huling mga araw, si Lito ay hinang-hina, ngunit nananatili ang kanyang pananalig sa Diyos, na ang bawat sakit na nararamdaman niya ay may mas malalim na kahulugan. Habang dumadalaw si Aling Berta kay Lito sa ospital, hawak niya ang kanyang kamay at paulit-ulit na ipinaparamdam ang pagmamahal sa bata. "Huwag kang matakot, anak. Ang Diyos ay nariyan sa tabi mo. Ang kanyang pagmamahal ay hindi nawawala, kahit sa oras ng paghihirap," sabi ni Aling Berta. Habang pinupunasan ang pawis ni Lito, sa huling sandali ni Lito, ang kanyang mata ay nagkaroon ng kakaibang liwanag. Sinabi niya kay Aling Berta, "Salamat po sa lahat. Lagi pong nasa puso ko ang inyong pagmamahal." Pagkalipas ng ilang oras, pumanaw si Lito. Ang balita ng kanyang kamatayan ay nagdulot ng matinding pagdadalamhati, hindi lamang kay Aling Berta, kundi pati na rin sa buong komunidad. Subalit sa gitna ng lungkot, nagkaisa ang mga tao upang ipakita ang kanilang pagmamahal kay Lito sa pamamagitan ng isang simple ngunit makabuluhang burol. Ang kanyang katawan ay inilagay sa gitna ng kapilya, at ang bawat isa ay nagdasal at nag-alay ng mga bulaklak bilang simbolo ng pasasalamat at pagmamahal. Si Aling Berta ang unang lumapit upang bigyan ng huling paggalang si Lito. Sa kanyang mga mata may luha ng kalungkutan, ngunit may liwanag din ng pag-asa. "Hindi na mawawala ang sakit ng pagkawala mo, anak. Subalit, ang mga aral na iniwan mo sa amin, ang iyong pananampalataya, lakas ng loob at pagmamahal, ang siyang magpapalakas sa amin upang magpatuloy," wika ni Aling Berta. Pagkatapos ng libing ni Lito, nagsimula si Aling Berta ng isang proyekto para sa mga bata sa barangay. Tinawag niya itong Alay ng Pag-asa, kung saan nagbibigay siya ng mga libreng aralin at suportang moral sa mga batang nangangailangan.
Sa pamamagitan ng kanyang pagmamahal kay Lito, itinuloy niya ang pangarap nito na magbigay inspirasyon sa iba. Ang aral sa kwento ni Lito ay nagpapakita na kahit sa gitna ng matinding pagdurusa, ang pagmamahal ay nananatiling buhay. Ang pagkawala ay masakit, ngunit ito ay nagbibigay daan sa mas malalim na kahulugan ng buhay, ang inspirasyon para magbigay sa iba, at ang pag-asa na nagmumula sa pananampalataya. Ang konklusyon ng 13 istasyon ng krus, kung saan ibinaba si Jesus mula sa krus, ay simbolo ng pagmamahal sa gitna ng pagdadalamhati. Tulad ng mga tagasunod ni Jesus, si Aling Berta ay naging instrumento ng pagmamahal at pag-asa para sa kanyang komunidad. Ang kanyang kwento ay paalala sa atin na sa bawat pagkawala, may pagkakataon tayong ipagpatuloy ang pag-ibig at inspirasyon ng mga nawala sa atin.